Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Sunstar Davao. Okay. Title, Thank you Davao. Cebu Governor Pam Baricuatro expressed her gratitude on Facebook to Davao City for the assistance it extended to the victims of the recent earthquake in northern Cebu province. She also mentioned that she misses former President and Davao City Mayor Rodrigo Duterte, who is currently detained in The Hague, Netherlands. Okay, yan po ang picture ni Governor, oh, naka ano siya, <laughs> naka-green. <laughs> And then ito yung actual post niya sa kanyang Facebook page. Ganito lang, oh. Thank you Davao. Miss you, Tatay Digong. Ang tanong, meron ba siyang post na nag-thank you kay Pangulong Marcos Junior kasi nagbisita siya doon? <laughs> Wala akong nakitang thank you Facebook, uh, thank you post ng gobernadora. Ang tanong, hindi pa kaya manluod, kung sa Bisaya pa, magtampo, pag-initan ng Malacanang si Governor <laughs> Governor uh, Baricuatro na sa Davao lang siya nagpasalamat at binanggit pa niya ang pangalan ng Tatay Digong. Ito nga, <laughs> yung mga comments. Oh, Mark C. Benlot. Pag thank you sa Gov ni President, mangluod unya to. <laughs> Manluod magtampo ba pag initan? Kahit sa ibang post kasi sinare-share siya. Ang dami nang nag-share sa post nito. Maraming ganong nababasa ko. Nako, magtampo ang presidente, bakit hindi ka nagpasalamat sa kanya? <laughs> Okay, Mark, uh, ano, Tani, nahalin na ang twenty pesos na bigas. <laughs> Lisod ra ba sila manluod, magdumot? <laughs> Pag nagtampo daw, magdumot. Ano bang Tagalog ng magdumot? Um, talaga, <laughs> uh, I'm sorry, hindi ko naman na uh, magdumot. Magalit sila. <laughs> Ano pa? Joel Almodel. Sabi, you're welcome from the people of Davao City. Kasi makikita mo yung kaibahan eh.
Kalamidad, uh, kalagitnaan ng gabi. Pasado alas dose yata, lindol. The following day, may nabasa akong post, ganito, V P Sara came to Medellin o Madeline, Medellin, Cebu, very, very early in the morning. V P Sara came to Cebu with a lot of relief goods from Davao. Paano nagawa ng Davao na nangyari sa gabi, the following day nandyan na? That's leadership. That's management. That's compassion. Hmm. Paano ko ba ito ma-describe? Kasi, di, ngayon ano, tapos ng sakuna. Ang Pangulo, nagbitaw pa siya ng salita na parang may, parang may lindol yata sa Cebu. Hindi pa siya sigurado. Namatayan na tayo ng mga kababayan, ang presidente, ang amahan natin, alanganin, naglindol pa yata. And finally, nung pumunta, nakaganon lang oh. <laughs> Wala. As in, wala siyang kadala-dala. In contrast kay V P Sara, Davao, nagpadala kaagad. Oh, ang two terms ang ma-describe ko yan. Awa, awa at saka nabagabag ng loob. Tagalog, oh. Ano yung awa? Wala lang. Awa lang na mababaw yung awa kasi. Naawa, ala, kawawa naman. Example, nakakita ka ng pulubi, kawawa. Wala ka man lang nagbigay ng kahit isang sentimo lang para sa pulubi. Naawa ka lang. Ang Pangulo, nagbisita. Naawa siguro. Or kaya out of duty. Kasi presidente siya eh. Dapat punta niya doon dahil out of duty. O, iba yon yung out of duty, ginagawa mo dahil trabaho mo. Iba naman yung ginagawa mo ng dahil galing sa puso, yung nabagabag ang loob mo. Ang awa kasi, mababaw lang yan. Pag nabagabag ang loob mo, hindi ka mapapakali pag wala kang gawin. Yun po ang kaibahan ni V P Sara at, uh, at Pangulong Marcos. Out of duty lang ang Pangulo. Nagpunta doon, nag-inspect lang. Kaya doon sa post, balikan ko yung post. V P Sara came here very early in the morning, bringing a lot of relief goods from Davao. President Marcos came here just to inspect. Oh. Sabi na ng post, nakalimutan ko na yung pangalan. We do not need the help of politicians.
We can overcome this. Magtutulungan kaming mga Cebuano. Mabigat yon. Cebuano, remember, ang roots ng mga Duterte are Bisaya. Cebu, uh, Leyte, ganyan. Kaya, mabilis ang aksyon ng mga Duterte kasi nga, they have a compassionate heart. May nababagabag ang loob. Pag nabagabag ang loob mo, hindi ka hihinto hanggat wala kang gawing aksyon. Ganon din ang Panginoong Hesus, maalala ko. Around five thousand people, they are hungry. Nasa liblib na lugar. Sabi ng mga ng mga disciples, Lord, pauwiin na natin sila dahil nasa liblib na lugar tayo, wala silang makain. Ano sabi ng Panginoon? Compassionate heart, nabagabag. No! Let them sit down. Ano bang meron tayo? Oh, dalawang isda, limang tinapay. Ala na yung milagro. Pinakain niya, hindi niya pinaano. Ganyan ang ginawa ni V P Sara, compassionate heart. O ang, uh, ano to? Davao City, compassionate heart. Naramdaman ng uh, taong bayan yung pagmamahal ng Duterte. Kaya nagpasalamat si Governor Bam. <laughs> Sa Pangulo, <laughs> ambot na lang. Walang pasalamat. Bakit? Eh, naawa lang eh. Walang aksyon eh. Nandun lang, nag-inspect lang. After that, umalis na. Out of duty. What a big difference sa leadership ng dalawang ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang <clears throat> ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Sa area ilang Manang Ilma, so mag-abono sila sa ilang kape nga nat- nahatag sa ilaha. So duha ka bangag tagtunga sa kutsara. So kining ilang, inang ilang abono complete og urea. So bangilid man naa sa ibabaw ang bangag. So mao na ni ang itsura sa isa pa ka bulan nga ilang kape, tambok og maayo ang tubo. Ug karon gawas sa kape nga ilang tinanom, mao pa gyud ni ang ilang tanom nga lakatan. So hapit na gyud mamunga. Ug karon human sa pag-abono, nag-spray na pod sa kape.
Spray.
Basta.
Maruhi dai sinyo. Aw ko na manggod yan lang.
Salamat sa na salamat sa Ginoo unang-una. Ah, salamat pud sa nagtan-aw sa YouTube nga ah, padayon gyapon ang pagtabang sa paghatag sa ah, chemicals o sa complete para makahawas sa amo pong tinanom nga makatabang gyapon sa makahawas mi kalisod mo sa pagsuporta sa naghatag sa kape.
Ano?
Mao na, daghang salamat.
Hmm, salamat kaayo. So kining ilang tanom ilang Manang Ilma three fifty ni ka kape. So daghan gyud ang ilang tanom. So magdugang pa ni sila sa pagpananom. So kining among tanom nga kape twelve thousand one hundred five. So daghan gyud ang among tanom nga kape. twenty-five ka pamilya na sad ang nakatanom sa kape.